Hey, what's up mga boss? Magandang araw sa lahat. So ang unit pala natin is Toyota Hiace. So alam naman natin na napaka-tested na to, Pilipinas man o Japan. So ang pag-uusapan natin ngayon is about diesel fuel sa loob ng tangke. Ayan, so kung mahilig ka na low level lagi ang iyong fuel sa iyong tangke, ay magiging alert ka na kapag napanood mo ang video na to. So talasan ninyo ang inyong pandinig. So ang engine pala nito is one K D F T B. So alam naman natin na napakasulit talaga ng engine na to, lalo na sa kanyang cooling system dahil ito is may sub-radiator. So ibig sabihin dalawa ang radiator nito at yung block nito is malalayo yung water jacket clearance between sa kanyang cylinder bore. So sa mga diesel engine na naka C R D I, ito ang tips ko mga boss. So always nyo talagang i-maintain ang level ng inyong tangke sa half or more than pa. At i-explain ko sa inyo mga boss kung bakit. Kapag umaandar ang engine, siyempre tumataas yung ating temperature. So lahat ng mga pyesa na nakakabit sa engine, lalo na dito sa cylinder head na malapit sa combustion chamber, is napakainit. So ang mangyayari, yung fuel na galing sa tangke pupunta dito sa primary pump na may filter at pupunta dito sa kanyang high pressure pump para ma-pressurize into the desired pressure, at yung pressurized fuel pupunta dito sa kanyang high pressure bar or common rail bar. Kung sino yung injector na mag-open is doon yun mag-spray ng atomized pressure diesel fuel. At dahil sa mataas na temperature ng engine, dahil umaandar na siya ng matagal, siyempre hindi naman lahat ng diesel fuel na pumupunta sa injector is papunta sa loob ng cylinder, kundi meron siyang tinatawag na return. So dahil napakataas ang temperature ng injector, yung mga fuel na return is pupunta yon sa tangke. At ang temperature ng fuel na yon is umaabot ng sixty degrees Celsius at continuous yan habang umaandar yung engine. Kaya kapag hinawakan mo yung return na fuel galing sa injector ay napakainit talaga. So normal yan sa mga diesel engine, lalo na sa mga C R D I. So ang mangyayari dyan, kapag low level ang fuel nyo sa tangke, tapos masalinan siya ng sixty degrees Celsius na fuel galing sa return ng fuel injector, so continuous yan hanggat umaandar yung engine. Ang mangyayari dyan, dahil kaunti lang yung diesel sa loob ng tangke, hindi niya kayang pababain yung temperature na galing sa return at mag-a-add ng mag-a-add ang temperature. So ang mangyayari is magiging napakalabnaw na ng viscosity ng diesel fuel. So lagi natin tandaan na ang diesel fuel lang ang lubrication ng ating mga internal parts ng high pressure pump. So walang ibang oil na naglo-lubricate sa loob nito. So kapag sobrang init na ng diesel fuel dahil kakaunti lang ang nasa tangke, so ang mangyayari is magle-less effective ang lubrication, kaya tataas ang friction nito dahil metal to metal na halos, lalo na sa rotor nito sa ilalim. So mangyayari, magki-create na siya ng metal particles at pupunta siya dito sa kanyang fuel rail bar. At ang susunod niyang pupuntahan is yung mga injectors. So dahil nagdadala na siya ng mga metal particles, ito na ngayon ang sisira sa ating mga injectors. Kaya napaka-importante talaga na napakaraming laman ang ating tangke. Practice natin lagi na nasa half level or more ang level ng ating fuel para ma-maintain ang tamang temperature para hindi maging malabnaw ang ating diesel fuel. Dahil ito lamang ang lubrication ng ating high pressure pump at mga injectors. At syempre palitan din natin regularly yung ating fuel filter. So yan yung tips natin, napakasimple pero napaka-useful nito na practice na tiyak makatutulong sa inyo. So thanks for watching, God bless a lot, see you at the next video.